Yun, natawagan na rin natin yung pangalawang naka-schedule para sa libreng ulam dyan sa Pilipinas. Tuwang-tuwa nga si Kabayan nang malaman niyang siya yung napili ni Commander. Sobrang sipag kasi niya mag-share ng mga video ni Mamang Guard kaya siya yung napili para mabigyan ng free foods ngayong araw. Katulad nga ng sinasabi ko sa inyo mga kabayan, namomonitor kayo ni Commander kung sino yung masisipag na follower at yung active na follower ni Mamang Guard. Yung mga nagsishare ng video, yun yung pinipili namin para mabigyan ng free food.
So, ayan nga, dahil nalaman ni Mamang Guard Challenge na may baby boy si followers na lucky winners, eto, pinabilihan niya rin ng laruan. So, tara, puntahan natin si ang lucky winners na napili ni Mamang Guard. Tara na! Guys, puntahan natin yung lucky winners. Tara! Tao po! Si Judith! So, tara! Dito po yung ating lucky winners na nagpasa ng kanyang entry. Ayan! Ito pala yung baby boy na tinutukoy ni Mamang Guard Challenge. Ayan. So, ito po yung pinabibigay na free foods ni Mamang Guard Challenge. Ayan. Ayan.
Maraming salamat po.
Ayan.
Po mga kabayan, ako nga po pala si Judith from Binangonan, Rizal. Na-receive ko na po ang free foods ni Mamang Guard, libreng pang-ulam dito sa Pilipinas. Sana suportahan niyo po ang kanyang Facebook page at YouTube channel ni Mamang Guard. Please like, share, and subscribe. Thank you!
At syempre, meron tayong baby boy na nakita, kaya bibigyan din natin ng regalo. Yun, kaya sa may mga baby boy dyan, favorite ni Mamang Guard ang baby boy. Ibida nyo na, baka sakaling mabigyan natin ng uh, regalo yung inyong mga baby boy. So, abangan yung mga susunod na may schedule dyan sa Pilipinas sa libreng pang-ulam ni Mamang Guard. Magpalista kayo mga kabayan dito sa YouTube channel natin. Mag-comment kayo ng pangalan nyo, location nyo, at saka hashtag freefood ni Mamang Guard. I-screenshot nyo yan. Katunayan na nakasubscribe na kayo, i- i-comment nyo sa Facebook page natin para kayo ay malista. Uh, hindi po valid yung mga nag-screenshot ng walang details. Kailangan mag-comment kayo sa comment section ng YouTube channel natin mga kabayan para makita nila nila Commander na uh, nagpasa kayo ng ano, sinunod nyo yung mechanics natin. So malay mo ikaw na susunod yung may schedule natin. Bubunot na tayo sa susunod para patas na sa iba, hindi na tayo mamimili. Pero kung masipag kang follower, magaling kang mag, mag uh, masipag kang mag-like, mag-share, mag-comment sa mga videos ni Mamang Guard, pipili din daw si Commander ng mga mabibigyan kahit hindi kayo mabunot.
Or mabunot man kayo o hindi, uh, meron kayong uh, gantimpalang naghihintay kay Commander. So minomonitor niya lahat ng mga uh, mga masisipag na follower ni Mamang Guard. Yung iba kasi pagka nabigyan na wala na, nakalimutan na si Mamang Guard. Yung iba naman consistent, so shout out sa inyo. Uh, may gantimpala kayong kay Mamang Guard. So yung iba, alam nyo yan, maraming beses na kayo naka uh, maraming beses na kayo nabigyan ng free food ni Mamang Guard. So alam nyo yan mga kabayan. Uh, yung iba three times, five times, four times ko pang nabibigyan. So hindi lang ako basta-basta nagbibigay ng isang beses lang. Pag masipag ka at deserving mo naman uh, mabigyan, so bibigyan ka namin ng free food, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Gustong-gusto namin makapagbigay ng maraming free foods dyan sa Pilipinas, uh, libreng pang-ulam galing kay Mamang Guard. So suportahan nyo yung mabuting gawain sa kapwa mga kabayan. Lagi lang kayo mag uh, stay tuned sa ating YouTube channel. Suportahan nyo, para sa inyo itong ginagawa namin. Thank you!